Walong batas na hindi mo pa siguro alam sa bansang Pilipinas. Sa Pilipinas, marami pa ring umiiral na mga batas na tila kakaiba o luma na sa modernong panahon. Isa sa mga ito ay ang pag-aalis ng pananagutan sa krimen ng rape kapag nagpakasal ang biktima at ang salarin, ayon sa Republic Act 8353. Ang batas na ito ay nagmula pa sa panahon ng Espanyol. Ang mga taong may edad 21 hanggang 25 ay kinakailangang humingi ng payo mula sa kanilang mga magulang bago magpakasal. Kapag hindi nakuha ang payo, kailangan nilang maghintay ng 3 buwan bago makakuha ng marriage license. Kapag may empate sa eleksyon, ang mga kandidato ay kailangang mag-draw ng lots para magdesisyon. Ang prosesong ito ay suportado ng Omnibus Election Code at COMELEC Resolution at ginagamit din sa ibang bansa tulad ng AIDS. Nariyan din ang batas na maaaring makulong ang sinumang makaka-offend sa damdaming relihiyoso ng iba. Ang Article 133 ng Revised Penal Code ay naglalaman ng parusang ito. Isang balo na magpakasal muli sa loob ng 301 na araw mula sa pagkamatay ng asawa ay maaaring maparusahan. Ang layunin nito ay maiwasan ang kalituhan sa pagiging ama ng anak, ngunit binabatikos ito bilang luma na. Bawal ang pagkakaroon ng sipa na o deadly arrow nang walang permit mula sa lokal na mayor. Ang batas na ito ay ipinasa noong 1960 upang maiwasan ang insidente ng pananakit gamit ang deadly arrow. Sa Pilipinas, ang mga pamilya ay hindi maaaring sampahan ng kasong kriminal para sa pagnanakaw o panloloko. Ang layunin ng batas na ito ay mapanatili ang pagkakaisa at harmonya sa pamilya.